Hi, what's up? Okay. Ngayon, pag-uusapan naman natin kung paano mo protektahan ang iyong sarili kapag ka nandito ka na nagtatrabaho sa ibang bansa. Okay? Tuturuan ko kayo. Alam nyo ba na isang taon ko tong natutunan? Tapos sa inyo sasabihin ko lang ng isang araw. Ganito yon. Una, pag nandito ka na sa ibang bansa, huwag na huwag kang magmagaling. Sinasabi kong huwag kang magmagaling, meaning kapag ka meron kang nakita na dapat linisan, huwag mo linisan. Antayin mo na magsabi yung amo sa'yo. Kasi kapag ka ginawa mo yon na, na, sina, na ginawa mo na hindi niya sinabi, once na may mangyari dyan sa paligid, ikaw na agad ang pagbibintangan. Once na hindi mo nalinis yan, pagagalitan ka pa. Once na may nabasag dyan, kahit hindi ikaw ang nakabasag, ikaw na agad ang pagbibintangan. Kaya dapat anything sa bahay, wag na wag mong hawakan hanggat hindi mo tinatanong, hindi mo sinasabi, hanggat di niya sinabi na gawin mo, wag mong gawin. Okay? Pangalawa, yung may ginagawa ka pa, no? May ginagawa ka pa. Hindi ka pa tapos sa trabaho mo, inutusan ka na. Ang sasabihin mo lang, wait, subor. Meaning, magantay siya. Okay? Sasabihin mo, one minute. Ganon. Hindi yung pag-uutusan ka tapos titignan mo lang siya, babaliwalain mo lang. Magagalit talaga siya pagka ganon. Okay? Isa yan sa mga protection mo sa sarili mo para maiwasan yung malaking gulo. Alam mo yun sa mga balita, yung mga ganito, pinatay, ganyan, ganyan, binugbog. May mga dahilan yan kaya umabot sa ganan na point, point na nagkasakitan na kayo ng amo nyo. Kaya mas maganda, nasa level one pa lang, mag-iingat na. Okay? And then, the next one is, yung pagka, kunyari, ah, nakabasag ka, ganun. Di mo sinasadya, mas maganda sabihin mo ng maaga. Or para makaiwas ka na hindi ka makabasag, mas maganda magpaturo ka. Sabihin mo na hindi ako marunong nito, ganyan. Para makatawag siya na kung sino man ang may alam, maturuan ka. Ganon. Okay? Yun lang, salamat.